So by the way, naglilimlim na po yung pinakauna na basilan na nabili ko. At kung nakasubaybay po kayo dito sa aking YouTube channel, ito yung nabili ko dati na basilan. I think nasa mga 3 months old siguro ito nung nabili ko. Mahigit. So nabili ko ito ng 200 pesos lang. Pero ngayon nakita nyo, ayan, naglilimlim na. Diba? So yan. So after mga ano ito, nabili ko noon ito siya siguro mga 4 months ago. So bali apat yung binili ko nito. Yung iba ay hindi pa nangingitlog. Ito lang siya yung pinakauna. So yan oh. May bigote pa yan oh. So ang kagandahan lang po nito na manok, simula nung nabili ko siya, ay doon sa pinagbilhan ko yung ay hindi sila masyadong ano, naalagaan po ng tama. So kahit ganon ay hindi pa rin sila nagkakasakit itong basilan na ito. So yung nandito na yan sa akin, kahit nisipon o kung ano mang sakit ng or anong sakit na dumapo sa ating mga manok ay wala po itong ano, hindi po ito nagkasakit itong klase na ito na basilan. Kaya maganda ito na gawin po natin pang materyales dito sa ating manukan. Yan oh. At kung makita nyo yung kanyang itlog yan, example, yan na itlog, ganyan na hugis daw. According kay Manny Piñol, Secretary Manny Piñol, na ito daw yung pinaka-quality, pinaka-perfect na itlog. Dahil dito pa lang daw sa itlog ay malalaman natin kung yung sisiw na ano nito niya ay healthy or hindi. So ito yung pinaka maganda na quality na itlog. Yan, ganitong shape oh. Ayan. So kahit sa mga backyard lang natin ito nakuha, so ang swerte natin kasi sa 3 months old, nabili lang natin ito ng 200 pesos dati. Pero ngayon oh, nangingitlog na. Ah, naglilimlim na pala. Ayan. May bigote pa. So may dalawa pa ito na ano, kapatid niya. So hindi pa kasi nangingitlog. And then this side, dito na isa. Halos magkamukha lang sila na basilan yan oh. Ang kaibahan lang, wala po itong bigote yung isa. Naglimlim din po ito na basilan din po oh. So nakuha ko ito sa isang farm, hindi ito sa isang backyard.
So anyway, nakuha ko naman ito pero bakunado na. Pero simula nung nandito to siya sa akin ay wala, hindi din po ito siya nagkasakit. So ganun ka ano yung resistensya ng isang oriental o yung isang basilan na manok. Ayan. Pag nandito kasi yung ginagawa ko, pag may naglilimlim ay nililipat ko dito at dapat ay wala na po silang rooster na kasama para hindi po sila madisturbo sa kanilang paglimlim. Ayan. Minsan, itong mga basilan na ito, sa sobrang galing nila maglimlim, ay parang ayaw nilang bumaba. Minsan ako na lang yung binababa ko na lang sila dito para makakain sila at makainom po ng tubig. So ganun po ka galing maglimlim itong mga basilan natin, no? Di ba? So ano kayang maging lahi nito? Ang gagawin ko kasi dito, pag once malaman natin yung gender nila, kasi kapag sisiw, mahirap kasi malaman kung ano yung male at saka female. So mas maganda pag nasa around mga 4 to 5 months ay pwede na tayong mag-select na gawing pang materyales. So yan. Yan oh. Halos magkamukha lang sila ng balahibo. Ayan. Pero ito siya is una to itong naglilimlim. And maya maya ipakita ko sa inyo yung rooster na ginagamit ko dito na basilan. So yan naman po yung ginagamit ko na basilan rooster doon sa isa na dumalaga na basilan, kung saan yung nabili ko dati na nasa 200 pesos lang. So yan din oh, 1:3 yung ratio niya dito. So napakasulit nung binili po natin na 200 pesos at sa ngayon nangingitlog na. Yan. So actually nangingitlog din po itong iba na mga basilan ko dito. Ayan oh. Yan. So ito po yung kapatid nung basilan na naglilimlim oh.
Yan. So hindi mo akalain na dati, mga 4 months ago, ay nabili ko lang ito ng 200 pesos. At sa ngayon, isa sa kanila ay naglilimlim na. So may lahi na. At ito rin ay how many weeks na lang siguro ay pwede na rin ito maglilimlim. Ayan. Bali, tatlo kasi ito sila eh. Ayan. So, yun nga lang yung kagandahan ho nito sa kanila ay never po silang nagkaroon ng sakit. Ayan. Then yung rooster na ginagamit ko, yan yung rooster na ginagamit ko nila. So, ganun pa rin ay sa iba ito nakuha ko itong rooster na ito para ma-avoid natin yung inbreeding. Ayan oh. Then ito yung isa. Ayan. Ito din po yung isa. Bali tatlo to sila. So yan, napakaganda oh, ng isang basilan. Yan. So, kung nakasubaybay lang kayo sa aking YouTube channel, dati sisiw pa lang to. Pero yan oh, sobrang pula ng mukha. So anytime siguro ay pwede na itong mangingitlog. Kasi yung kapatid niyan ay ano na, naglilimlim na. Ayan, sa itsura pa lang, sulit ang 200 pesos ko. So ano kayang maging hitsura nila, no? So yan din po yung basilan na rooster na ginagamit natin. Masyadong bata pa ito. So ito din po yung bagong ginamit ko na ano na basilan. Ayan. Dati nabili ko lang ito ng 500. So ang ginagawa ko kasi dito, ayaw ko ng inbreeding dito sa aking mga manok. Kasi yan yung maging dahilan ng pagiging bansot. Ayan. O kaya merong mga, anong tawag niyan, yung abnormality sa kanilang mga lahi, mga sisiw. So hanggat maaari ay iniwasan ko talaga dito yung mga inbreeding. Yan o.
Ayan. I think nasa mga 7 months old pa siguro yan. Ayan, malaki din na ano na rooster. Dito yung isa. Mga dumalaga din to, hindi pa ito nangingitlog. Pero nagpa-breed na po yung iba dito. So, baka malapit na ito sila mangingitlog. So, yan yung rooster na ginagamit ko by the way. So, yan. Ang ganda po ng ano, ng rooster. Oh.